Yun, good morning po. Ngayon po tayo magsisimulang ano uli. Tagal natin hindi na nakapag-video, pag-upload ay. Dami kasing mga order. Ang hirap mag ano. Ito ngayon order natin, macaroni. Dami ng macaroni natin. Mga sauce niyan. Sahog. Tsaka <clears throat> ito, sotanghon ang pinakamarami sa atin ngayon. Sampung kilong sotanghon sa puro.
Sabihin mo kung ilang bilao.
Bali, siyam, sampo, dose milaong sa puro. Tsaka apat na macaroni. Big macaroni. Ito na tayo sa ating kaya ano, magpapalambot na tayo ng macaroni. Ito, simulan natin dito sa ano. <clears throat> Ang hirap kasi mag
Sabihin ko kung ano.
nandito pa si Commander ng ingay. <laughs> Teka lang. Ang dami. Simulan na natin. Kape muna tayo. Ah, sarap ng kape. <clears throat> Habang nagluluto. Pandesal.
Mani, yung kay Joshua ay.
Ay, oo. Pwede siyang macaroni.
Yung anak mo yung ano ha. Si, panay si mamaya, panay si mamaya. Dalawang kawali, ano mo? Sasalangan mo?